Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ace Manalo at shout out kay Lars.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mabilis na tumakas ang isang grupo ng mga tao, at kahit sa oras na ito, malayo sila sa sentro ng insidente. Kahit na gusto nilang makahabol, mahirap para kay Zoyan Shua na makahabol. Nang makita ito, sa wakas ay bumagal ang Aaron at nakahanap ng medyo malayong lugar upang makahinga ng maluwag. Matapos sumulyap kay Zia Wei, sinulyapan niya ang mga panggalan at ang matanda. Tanong ni Aaron na may pag-aalala, ayos ka lang. Natural, hindi na kailangang magsabi pa ni Qingji. Wala siyang sinaktan kahit isang sentimo mula simula hanggang wakas. Para naman kay Zia Wei, pagkatapos ng pagwawasto ng pagbabago ng mukha, hindi alam ni Zuyan Shua kung anong magic medicine ang ibinigay niya dahil nag-aalala siya sa kaligtasan ng kanyang kapatid. Siya ay nasa mabuting kalagayan sa pag-iisip. At saka, wala naman siyang external injuries, kaya okay na siya ngayon. Okay din ang sitwasyon ni Xiao Chanhua. Sa halip, umiling muna ang matandang may haggard na mukha, mas matanda lang at walang kwenta. Sa totoo lang, wala itong liwanag ng buwan. Minsan ang mga isdang aswang ay mabangis ako, at kaya kong mabuhay. Malumanay ding ngumiti ang panggalan sa pagkakataong ito, huwag kang mag-alala, may kasabihan. Ang taong ito ay gawa sa bakal. Bagamat hindi bakal ang aking panggalan, ito ay mas matigas kaysa sa bakal. Ngumiti si Aaron at tumango. Ngayon lang, okay na silang tatlo na nagmuni-muni sa oras. Tuwang-tuwa rin sila pagkatapos nilang makita ang kanilang mga sarili, ngunit nang mabalitaan nilang mga katulong na bodyguard lang sila, agad nilang tinakpan ang kanilang pananabik sa ibabaw. Ang pag-arte ay depende sa buong set. Gaano man kahusay ang kakayahan ni Han sa pag-arte, imposibleng linlangin ang gang ni Zuyan Shua. It's all my fault this time. You asked me to lead the team for three thousand yuan. As a result, sinundan nila ako at nahulog sa kamay ng bastard na ito na si Zuyan Shua. I'm really unwilling, but I'm really sorry for ikaw. Sinabi ito ni Pangolin at ibinaba ang ulo na may halong guilt.
You can't blame it at all. If you want to blame it, you can only blame that guy's human face and animal heart, taking advantage of our danger. Umiling ang matanda. Tumango din si Xiao Chanhua sa Aaron, na nagpapahiwatig na sinusuportahan din niya ang pahayag na ito. Natural, ang layunin niya ay umasa na hindi sisisihin ng Aaron ang mga pangolin. Sa totoo lang, kakaiba na ang ganitong uri ng tao, si Yu Shua, ay hindi matalino, nakangiting sabi niya. Nang marinig ito ni Aaron, nakahinga ng maluwag ang isang grupo ng mga tao. Tumango ang matanda, ang punto ng tatlong libo ay ang Panginoon ng lungsod ay talagang ang pinakamahusay na damit na hayop. Kahit na ang matanda ay namuhay ng napakatanda sa lupain ng demonyo at alam na halos walang mabubuting tao sa lugar na ito, siya rin itinuturing siyang mabuting tao at nakulong. Gayunpaman, tiyak na dahil sa mga taong ito na may mataas na I Q na mayroon kang pagkakataong mabuhay. Aaron Road. Hindi maikakailang tumango ang matanda. Dahil matalino ang mga tao kaya mas nag-iisip sila. Kung ikaw ay isang walang ingat na tao, maaari mong direktang patayin at kunin ang mga kalakal, na hindi nag-iiwan ng anumang problema sa hinaharap, at ang matalinong tao ay mag-aalala tungkol dito, na magpapakulong ng maraming tao, upang hindi gawing hindi makontrol ang mga bagay kung mayroon man, emergency. three thousand nga pala, anong gagawin natin ngayon? Sinabi ni Xiao Chanhua, napakabisyo ng mga taong ito na imposibleng sumuko. Bukod pa rito, pinahiya mo sila ng labis na natatakot sila. Sa pagsasalita tungkol dito, tumango rin si Qingji, oo, tatlong libo, si Zuyan Shua ay hindi look like an ordinary person. Kung gumanti ka, dapat kulog si Wanjun, kaya, sa ngayon, sila na ang bumagsak sa city gate at sarado ang stricto naman si guard. Ilang oras na lang malalaman nila kung magtatago lang sila. Sinabi din ni Xiao Chanhua, bagamat hindi nagsasalita si Zia Wei, ipinaliwanag ng kanyang mga mata sa oras na ito ang lahat. Siya ay palaging matalino at maaaring matagpuan ng lahat. Siya ay natural na may pananaw sa lahat ng ito. Ang dahilan kung bakit hindi siya nagsasalita sa mga oras na ito ay dahil alam niya na ang pagtatago sa lungsod na ito ay talagang kasing hirap ng langit. Gayunpaman, ayaw niyang magtanong para magdagdag ng gulo sa Aaron. Kasabay nito, naniniwala rin siya na sa katalinuhan ni Aaron, dapat ay mayroon siyang ideya. Natahimik si Aaron. Bagamat hindi niya alam kung anong paraan ang ginamit ni Ye Shijun at ng kanyang gang para mahanap ang kanilang mga sarili, sigurado siya na si Shijun ay may kakaibang lihim na pamamaraan. Kung hindi, ang sirang templo ay hindi mahahanap ng ganoon kaga. Bukod dito, ang kakaibang amoy ay biglang lumitaw ng gabing iyon ay nakumpirma rin ang pananaw ni Aaron.
Kaya, sa katunayan, ang pagtatago ay hindi gaanong kahalagahan. Malapit na silang matagpuan muli. Ngunit ito ay napakadesperado para sa iba, ngunit para sa Aaron. Mayroon akong paraan.
Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po.
Nang marinig niya ang mga salita ni Aaron, ngumiti si Zia Wei, ngunit hindi ito ang uri ng ngiti dahil sa kaligtasan, ngunit napakasimple dahil may sariling paraan si Aaron gaya ng inaasahan niya. Ang iba ay tumingin kay Aaron ng may pagtataka, lalo na si Qingji. Dahil wala silang gaanong pakikipag-ugnayan sa Aaron, hindi nila alam kung gaano kahirap kapag nasa desperado na sitwasyon ang Aaron. May kainahinala nilang sinabi, buhay ng tao ito, at baka dito tayo mamatay. Huwag mo itong pagtawanan. Walang magawang umiling si Aaron, sa tingin mo ba hindi ko alam ang ibig sabihin ng Mabaigo? Sa tingin mo ba hindi ko alam kung gaano kasabik sina Ye Shijun at Zhu Yanshua na mabaigo tayo? Sa totoo lang, ang paghahanap na susunod nating haharapin ay maaaring direktang inilarawan bilang impyerno. O kaya, kung ang paghuhukay ng tatlong talampakan ay karaniwang isang pang-uri, ngayon, sa mga susunod na araw kapag oras na upang mahulog sa lungsod, ito ay tiyak na hindi isang pang-uri, ngunit isang ganap na tunay na halimbawa. Ito ay hindi anumang pagmamalabas, o anumang paglalarawan. Kung talagang hindi nila mahanap ang kanilang sarili sa lungsod, naniniwala ang Aaron na sa sakit ni Zhu Yanshua at sa galit ni Ye Shijun, talagang gagawin nila ito at ibabalik ang lungsod sa bawat pulgada. Sa makatuwid, sa katunayan, walang lugar para sa kanila upang manirahan sa lungsod. Kung alam mong ganoon ang kaso, bakit hindi nila kami pinalabas at pinaalis ang mga tao kapag nakipagdeal sila? Kumunot ang noo ni Qingji at nagtanong. Ito ay isang magandang tanong. Sa katalinuhan ni Aaron, hindi ba niya ito naiisip? Huwag mo siyang pag-usapan. Kahit na ang isang hanggal na bandido ay alam na kumuha ng mga hostage para makatakas. Ito ay isang pangunahing problema sa sentido komon. Ngunit may dahilan kung bakit hindi ito ginawa ng Aaron. Masyado siyang nagtatanong, at mas nag-isip si Zhu Yanshua. Ang mga taong tulad ni Zhu Yanshua ay maaaring ganap na itapon ang kanilang karaniwang mainit at magalang na belo para sa kanyang kapatid na babae. Hindi mo magagarantiya kung talagang nagmamalasakit siya sa buhay at kamatayan ni Ye Shijun kapag siya ay desperado na. Nagmamadali ang kuneho at gustong kumagat. Bukod dito, si Zhu Yanshua ay hindi isang kuneho, ngunit isang uri ng masamang aso na hindi nangangagat. Sa makatuwid, ang Aaron ay dapat mag-iwan ng isang stall para sa kanya, at Aaron ay hindi maaaring sabihin sa kanya na siya ay mapagkakamalan sa kanyang katalinuhan, ngunit sa sandaling gusto niyang maunawaan, siya ay ganap na makapasok sa stall. Natural, mayroon siyang mga ideya sa stall. Hindi siya masyadong mag-aalala tungkol sa anumang mga kinakailangan ng Aaron sa stall.
Anyway, para sa kanya, he keeps the bottom line. Sa makatuwid, kung direktang pinutol ni Aaron ang braso ni Ye Shijun at Futian, o nagbanta na gagawing kamukha ni Zia Wei ang kanyang kapatid, ito ay isang galit ngunit matitiis na saklaw para kay Ye Shijun. Ito ang bentahe ng stall. Mapapadali nito ang Aaron upang maibalik ng ligtas ang lahat, o maaari pang ang samantalahin ng Aaron ang pagkakataong kumpletuhin ang isang partikular na antas ng maliit na paghihiganti. Siyempre, ang panganib ng stall na ito ay napakalinaw din sa Aaron, iyon ay, kapag si Zuyan Shua ay gumawa ng ganap na inisyatiba, ang pagkubkob at pagsugpo sa Aaron ay dapat na baliw at lubhang kakilakilabot. Malinaw na masasabi ito ng Aaron. Matapos marinig ito, hindi na nagtaka si Qingji. Sa halip, lalo siyang nabalisa. Dahil pareho lang ito, kapakipakinabang pa rin bang magsabi ng kahit ano pa? Paanong walang silbi? Ngumiti si Aaron, kung mas mabangis sila, mas masaya ako, dahil sa kasong ito, kung tumalon sila sa hangin, gaano kalaki ang pinsala nito sa kanilang katawan at isipan. Oo, kung ang
Kabilang partido ay walang mahanap, ito ay magiging isang gulo, ngunit ang saligan ay hindi ito mahanap ng kabilang partido, ngunit saan pa ito matatagpuan? Ngumiti si Aaron at tumingin sa Pangolin, mapait na ngumiti si Pangolin at sinabing, mukhang dead end, pero sayang hindi alam ni Zuyan Shua, kung tutuusin, para sa Aaron, ano ba talaga ang focus? Pagkatapos ay ngumiti si Han Sunyi, it's your turn to perform. Storytelling Channel sa YouTube.
Tumango-tango si Pangolin at inilabas ang walong aklat sa kaparangan. Lumapit sa kanyang tainga si Aaron at sinabing, sa kakayahan mo ngayon, gaano kalalim ang kaya mong drill? Mga isandaang metro, Pangolin. Tumango si Aaron, pagkatapos ay iginalaw ang kanyang kamay at ipinadala ang dating code kasama si Mobate Ian at iba pa. Mga ilang minuto lang, dumating si Morbitian kasama ang dalawang libong kapatid. Gayunpaman, sa pagtingin sa sitwasyon ng Morbitian, malinaw na ang sitwasyon ay hindi optimistiko. Shit, it was so fierce just now. Bakit hindi mo ako tinawagan? Ilang beses ko nang gustong ilabas ang mga tao. Bago dumating ang Diablo North Heaven at tao, sinabi niya muna. Pero don't tell me this now. Kung lilipat tayo, dapat mapansin din ng gang na mahuhulog sa syudad. Tara na. Habang nagsasalita, ang Magic Bait Ian ay sumugod sa mukha ni Aaron. Pagkatapos, bago magsalita si Aaron, kinaladkad niya si Aaron para tumakas papunta sa harapan. Gayunpaman, labis na nanlumo si Mobate Ian dahil hindi niya hinayla ang Aaron palayo.
Sa halip, hinayla siya pabalik ni Aaron na parang isang malaking bato. Nang maguluhan si Mobate Ian, ngumiti si Aaron, tumingin sa malaking hukbo sa likuran niya at sinabing, nandito ba ang lahat ng tao? Tumango si Mobate Ian, nandito na tayo. Nasaan ang mga sugatang sundalo? Nasa gitna ang mga sugatang sundalo. Madaling harangin ang daan sa harap nila at bawasan ang bilis ng pagmarcha. Ang Empress Dowager ay madaling mahuli at hindi makasabay sa kanila pagkatapos ng ilang hakbang. Kaya naman, lagi akong ilagay sila sa gitna at hayaan silang mag-ingat sa kanila. Sabi ni Mobate Ian. Pagkatapos, bumulong siya sa tainga ni Aaron at sinabing, sa tatlong araw, mas lumala ang pinsala ng maraming tao. Alam ko rin na napakahirap ka ngayon. Hindi ako handang isuko ang sitwasyon. Gayunpaman, sa sandaling ito ng buhay at kamatayan, sa tingin ko ang mga sugatang kapatid na iyon ay naiintindihan. Natakot si Magic Bait Ian na hindi makapagsalita si Aaron, kaya nagkusa na lang siyang magsalita. Umiling si Aaron, kung hindi mo iiwan ang kapatid mo, mag-Aaron ba ako? At saka, ang mga nasugatang kapatid na ito ngayon ay nasugatan dahil tinulungan nila ako noong araw na iyon. Ay Aaron ay hindi lamang maaaring talikuran sila, ngunit mayroon ding responsibilidad at obligasyon na gamutin sila. Tatlong libong magkakapatid ang pag-aari ng mga kapatid, ngunit ang lahat ay dapat tumuon sa pangkalahatang sitwasyon. Ang katwiran ay tiyak na isang magandang bagay, ngunit kung ito ay labis, ito ay magiging hanggal at matuwid. Ang mga nakakamit ng mga dakilang bagay ay hindi nananatili sa maliliit na detalye. Kasama mo, naniniwala akong hindi ka masisisi ng mga nasugatang kapatid na ito. Payo ni Qingji. Pagkatapos, ang gitnang bahagi ng pangkat ay biglang nakarinig ng malakas na ingay. Tumingin sa paligid, ilang mga sugatang sundalo ang nagkusa na isuko ang posisyon sa gitna at tumayo. Tama ang Hall Lord. Ang mga kapatid natin sa Hundred Demon Hall ay hindi takot magsakripisyo. Kaming mga tao sa Chanmo Palace ay hindi natatakot sa kamatayan. Pumunta ka sa likod ng bulwagan. Hindi nagtagal ay naunawaan ng isang grupo ng mga sugatang sundalo ang ibig sabihin ng malalaking lalaki at sunod-sunod silang tumayo. Sa pagtingin sa mga determinadong mukha ng mga sugatang sundalong ito, si Aaron ay sadyang ngumiti. Nang makita sila, sinimulan ni Aaron na makaligtaan ang kanyang mga kapatid sa alyansa. Don't worry, I Aaron's words are definitely my words. Sabi ko hindi ko iiwan ang sino man sa inyo, kaya hinding-hindi ko iiwan ang sino man sa inyo. Sa akin, Aaron, walang sino man sa inyo ang maaaring mamatay. Kumpiyansa ding ngumiti si Aaron. Pagkatapos, sa kalituhan at kalituhan ni Mobate Ian at Qingji, dahan-dahan ding
Dumating ang pangolin, ngumiti at sinabing, mapapatunayan ko ito. Pagkatapos, nagtipon siya sa paligid ng Aaron na may bilis ng kidlat at sinabing, gayunpaman, napakaraming tao, maaari lang akong magdala ng lalim na higit sa dalawampung metro sa pinakamaraming, higit dalawampung metro. Ngumiti si Aaron, dapat sapat na, magsimula na tayo, Pangolin Road. Tumango si Aaron, bigla na naman siyang umiling, pagkatapos ay ikinaway niya ang kanyang kamay at sinenyasan sina Chingji at Mobate Ian na lumapit sa kanya. Naguguluhan sila, tumingin ka sa akin at titingnan kita, hindi ko alam kung anong gamot ang planong ibenta ng Aaron sa Lung. Habang papalapit sila, ngumiti si Aaron, gusto kong bigyan mo ako ng pabor, dalawang tao pa ang nagdududa, anong abala, tulungan mo akong maghanap ng kubo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!